Ipapaubaya na ng House of Representatives sa Department of Justice at sa I C I kung ano ang pwedeng ipataw kay Representative Zaldy Co. Ito ay matapos na magbitiw sa kanyang pagiging kongresista. Sa isang press conference sa House of Representatives, sinabi ni Speaker Bojie Dy na bagamat ipapabahala nila sa D O J at I C I, subalit kailangan umano na bumalik ito sa bansa at lahat ng paraan ay magawa at managutan sa lahat ng isyu laban sa kanya. Sinabi pa ni Dy na ngayong araw na ito sana ay i-address na ng Ethics Committee ang usapin kay Co at i-expect nila na sabay na isuspinde hanggang sa ma-expelled, pero naghain nga ng resignation.
Ang tingin namin dito ay ah, bahala na ang ah, Department of Justice at ganun din ang I C I kung anong pwede nilang ipataw. Pero kailangan talagang bumalik siya eh, sa lahat ng paraan na magawa. Dapat mapabalik siya at managutan siya sa mga issues laban kay Congressman Zaldy Co.
Ayon naman kay Ethics Committee Chairman Representative J C Abalos na nagkaroon ng meeting ang komite at tinalakay ang kaso ni Representative Zaldy Co at inaabangan nga nila ang response hanggang kagabing hating gabi, pero ang dumating ay resignation.
Tinalakay po namin ang bawat kaso na nakasampa po sa aming committee at kabilang na po dito ang kaso ni former Congressman Zaldy Co. Ah, kanina po, nagkaroon po kami ng initial discussion at tulad ng nasabi po ni Speaker, handa po yung komite. Inaabangan po namin ang kanyang response by twelve A M midnight, and kanina po naka-receive po kami ng letter kung saan uh, in-, ipinapahatid niya ang kanyang resignation.
Paglilinaw ni Speaker Bojie Dy na since nag-resign si Zaldy Co, wala nang karapatan ng Committee on Ethics na imbitahan nito. Nilinaw naman ni Abalos ang ilang probisyon ng internal rules na dahil nagbitiw na si Co, nawala na ng jurisdiction ng komite. Subalit, dahil seryoso ang aligasyon laban sa kanya, ay kailangan niya itong harapin.
Kaya since nag-resign na si Congressman Zaldy Co, wala nang uh, uh, ika nga karapatan ang Kongreso para maimbitahan siya at maanyayahan para umattend sa Committee ng Ethics.
Yes. Ayon po sa Section two ng Internal Rules ng Committee on Ethics, the Committee on Ethics has jurisdiction over duties, conducts, immunities, rights, um, as well as the reputation and integrity of the House and any of its members. Since naipahatid na po ni former Congressman Co ang kanyang resignation, in effect, nawalan po ng, resig- ng jurisdiction ng Committee on Ethics. Kaso lang po, um, kahit na wala ng jurisdiction ang Committee on Ethics, hinihikayat rin po sana namin na harapin po niya ang mga kasong hinaharap niya dahil serious po ang mga allegations na ito.
Samantala, hindi pa rin malinaw sa liderato ng Kamara kung nasa bansa na si Zaldy Co. Felix Tambongko, The Observer News, D W R B one oh three point nine News F M. Ikaw ang una.